Dito sa facility na ito sa Fort Santiago nabilanggo si Jose Rizal mula ikatatlo ng Nobyembre hanggang ikadalawamput siyam ng Disyembre isang libo walong raan siyamnapu't anim sa kasong rebelyon. Dito sa silid na ito inilipat si Rizal bago siya naglakad papuntang Bagumbayan.
Ito na po ang labas ng Fort Santiago. So, maaaring dito lumabas, no, si Doctor Jose Rizal sa kanyang final walk, no, papunta sa Luneta de Bagumbayan noong umaga ng December thirty, eighteen ninety-six. Yung procession po ng kanyang final walk ay pinapangunahan niya, siyempre, yung kanyang lawyer, dalawang pari at apat na sundalo. And then, posibleng dito sila dumaan. Yan, yung way na yan, papunta doon. So maaaring nagdire-diretso dito sa yan, sa daan na yan. Sa unahan yan kasi ay Postigo Gate na po doon. Palabas ng Intramuros, dumaan sila sa roadside na ang tawag ngayon ay Bonifacio Drive. Tabi po yun ng Manila Bay at uh, sa unahan nun ay Luneta Park na. Doon na siya binaril. Yan po ang Postigo del Palacio na tinawag din nung panahon ng Kastila na Puerta Postigo del Gobernador. Nasa likod po ito ng Palacio del Gobernador. Dito po dumaan si Doctor Jose Rizal papalabas ng Intramuros galing sa Fort Santiago noong December thirty, eighteen ninety-six sa kanyang paglalakad patungo sa Luneta de Bagumbayan na Luneta Park na ngayon. Ito po ang Bonifacio Drive. No? Diyan ay actually pier na yan eh. Manila Bay na po yan. Kung hindi ako nagkakamali, yan yung Postigo Gate kung saan lumabas si Rizal kasama yung uh, entourage, <laughs> yung prosesyon, palabas ng Intramuros. At dito na sila dumaan sa Bonifacio Drive. Papunta na po ng Luneta yan. So ito po ang Bonifacio Drive kung saan naglakad si Jose Rizal at ang kanyang uh, mga kasama ng umaga ng uh, December thirty, eighteen ninety-six papunta sa Luneta de Bagumbayan na Luneta Park na ngayon kung saan siya na-execute. Luneta na po yan. Luneta Park na. At ito ay uh, Padre Burgos Street. Papunta na po yan sa National Museum of Fine Arts. Ayan ay Roxas Boulevard na po. So tatawid na tayo papuntang Luneta.
So ito po yung site kung saan binaril si Jose Rizal noong December thirty, eighteen ninety-six. Alas sais trenta nung nagsimula siyang uh, maglakad mula sa Fort Santiago papunta rito. Nakarating sila rito ng alas siyete ng umaga, chinek yung kanyang pulso at ito ay normal. No, walang katakot-takot, walang kakaba-kaba ang ating uh, bayani sa pagharap sa kanyang kamatayan. Hiniling niya na sana ay nakaharap siya sa kanyang mga executioners dahil sabi niya hindi naman siya taksil sa bayan pero hindi siya pinagbigyan, although hindi na siya pinaluhod. Ang ginawa niya, hiniling niya na sana ay wag na siyang barilin sa ulo kundi sa may bandang likod na lang sa tapat ng puso. Kaya nung naramdaman niya na tumama na yung bala sa kanyang katawan ay ipinihit niya, no? Inipon niya yung kanyang natitirang lakas. Siguro ginamit na rin niya yung puwersa ng bala na tumama sa kanya upang maipihit yung kanyang katawan nang sa ganun ay nakaharap siya sa kanyang mga executioners at natumba siya nang nakaharap sa langit. Namatay siya ng may dignidad. Para po sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga huling araw, mga huling oras sa buhay ni Doktor Jose Rizal, bisitahin po ito.
Ang kanyang mga labi ay dinala sa San Juan de Dios Hospital at galing doon siya ay inilibing ng palihim sa Paco Cemetery.
Ang pagpapakabayani po ni Jose Rizal ay hindi lamang dahil sa kanyang kamatayan dito sa pook na ito, kundi ang kanyang kabayanihan ay dahil sa kanyang buhay, sa kanyang mga ginawa at sinulat, at sa kanyang mga magagandang halimbawa.